The Comfort Compass. Your guide to a peaceful mind and a gentle heart.
Alam mo, minsan pakiramdam natin ang bigat-bigat ng buhay. Parang kahit anong effort, wala pa ring nangyayari. Parang ang taas ng bundok na kailangan akyatin at naiisip mo, kaya ko ba talaga to? Pero ito ang totoo, mas malakas ka kaysa sa iniisip mo. Yung mga pagsubok na dumarating sa atin, hindi yan para pigilan ka. Nandyan yan para patatagin ka. Parang exercise lang, masakit, nakakapagod, pero habang ginagawa mo, mas lumalakas ka. Ganon din ang challenges. Tignan mo yung mga taong humanga ka, mga atleta, leaders, o mga creators. Lahat sila dumaan sa failures bago sila umabot sa tagumpay. Si Edison ilang libong beses nabigo bago niya naimbento ang ilaw. Si Walt Disney, sinabihan pang wala siyang imagination. Kung nag-give up sila, wala tayong mga bagay na meron tayo ngayon. Kaya isipin mo rin, kung susuko ka ngayon, baka may nawawala ring malaking bagay na ikaw lang ang makakagawa. Alam ko, may mga araw na gusto mo na lang sumuko. Pero tandaan, ang punla hindi agad tumutubo sa ibabaw. Matagal siyang lumalakas sa ilalim ng lupa. Ganon din ang hard work mo, kahit hindi mo pa nakikita ang resulta, unti-unti na yang bumubunga. At babagsak ka minsan. Lahat tayo bumabagsak. Pero hindi ibig sabihin talo ka na. Ang tunay na mahalaga ay yung pagbangon mo. Doon ka tumitibay, doon ka nagiging mas matatag. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Iba-iba tayo ng timing. Iba-iba tayo ng kwento. Ang mahalaga, kahit maliit na hakbang lang, umaabante ka pa rin. At tandaan mo rin, may mga taong nakatingin sa'yo kahit hindi mo alam. Nai-inspire sila sa tiyaga mo, sa tapang mo, sa hindi mo pagsuko. Baka ikaw na mismo ang dahilan kung bakit hindi rin sila sumusuko. Kaya huwag mong itago ang galing mo. Huwag mong paliitin ang sarili mo. Huwag kang titigil hanggat hindi ka proud sa sarili mo. Mas malakas ka kaysa sa iniisip mo. Mas matapang ka kaysa sa akala mo. At yung pinakamagandang bahagi ng kwento mo, hindi pa nasusulat. Kaya sige, ituloy mo lang. Laban lang. Pangarap lang. Dahil yung kinabukasan na gusto mo, naghihintay iyon sa tapang mo ngayon.
Thank you for watching. Don't forget to click subscribe and tick the notification bell to keep updated.